Merry Christmas mga idol. So araw ng um, araw ng Miyerkules ngayon at araw ng Pasko. Pero rito tayo naggagala sa ating sili kasi gusto natin makita.
Ito ay Pasko ngayon.
Pasensya na kayo kasi medyo uh, masama pa yung pakiramdam ko dulot ng ating trangkaso.
Pero dahil ito ay hindi masyadong uh, demanded yung Pasko dito kasi ito dito ay uh, probinsya na ano dito tayo sa Sabana, hindi na ito makikita di natin
Mula kahapon hindi po tayo nakatulong sa hapon sa pag-spray dahil po ay uh, inatake po tayo ng trangkaso. So ngayon ay nagumala tayo dito sa ating sili. Yan. So ang ginawa ko na gano'n lang ko dito, nag-survey lang mga mga ka-farms sa ating siling labuyo.
uh, probinsya
Wow.
ito ay
So makikita nyo na yung sili natin ay napakatangkad, no? Ito nga oh, titingnan natin, you know. Ito, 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 ito sa ito. Napakahaba mga ka-farms, oh.
Kaya kailangan tayo maghanda para
So ididikit ko yung ano ko, makikita nyo talaga. Yan, parang papantay na sa uh, ano ko dito. So meron mga portion po dito na napakatangkad na talaga ang sili natin. Lalo na yung uh, napakataba yung tubo niya. So ganyan po. So ngayon, araw ng Miyerkules, petsa twenty-five sa December,
sobrang
ay kunti pa lamang ang ating na-harvest uh, mula sa pagsimula natin dito.
parang
Kasi nakaraang linggo ay bumaba yung harvest natin dahil po sa ulan. Pero sana ay tumaas yung harvest natin sa uh, coming, no?
mga idol, ganda
Bukas, bukas tayo mag-harvest kasi uh, mahirap kasi pag Biyernes, Biyernes kasi yung dealing namin dito. So napakadaming bulaklak yung sili natin mga ka-farms. Yan o.
yan o,
Yan, madilim nga lang yung camera ko kasi nakaano sa
hindi man sa ating tayo
ano uh, sinag ng araw. So may mga portion po dito mga ka-farms na sa sili natin na marami na pong hinog sa ilalim. Yan o. At may mga portion dito na napakatangkad. So ipapakita ko sa inyo.
magandang manonood
Pero hindi naman lahat. Siguro aabot talaga to na kasing tangkad ko. I think kasi yung sili natin ay tatlong buwan pa lamang.
malibang sa ating
Ayan. So dito mayroon. Yan o.
mga pananim.
Makikita nyo mga ka-farms.
Dito tayo bibigyan ng totoong Christmas ng ating Panginoon.
Yun. Lampas sa akin yung sili. Yan. So makikita nyo, di ba?
Dahil dito ay
Lampas talaga.
dito Na handa tayo mag-enjoy dahil sa ating mga pinaghirapan.
Ito maraming hinog. Ayan o, mga ka-farms. So napaka-berhen po ang yung mga hinog ng ating sili.
Ayan.
Ito po ay napakakalidad yung sili natin.
Oh. Okay, makita po natin ang ating mga
Mas lalo dito mga ka-farms oh.
uh, pag makita po natin ang magandang quality ng ating mga sili.
You know, matangkad din. Yan. So muntik na talaga napantay sa akin, konti na lang.
So, end na po tayo sa bidas na ito mga
Kasi medyo malalim ang lupa kaya ganyan siya.
ayan.
Hindi naman masyado.
So, ngayon, ngayong kabisan ay magawa tayo medyo uh, maraming hinog dahil uh, makita naman po natin dahil hindi pa
So dito titingnan din natin yung mga portion na kung saan maraming hinog mga ka-farm. So yung ginagawa namin dito mga ka-farm habang lumalago yung sili namin, ito ilang beses na namin uh, uh, ilang beses na din namin tinalian to kasi natatabon siya dito sa gitna.
ayan, pula. So, maraming namula-pula, marami talaga mga idol. So, makita po natin
Kapag hindi natin natalian, sigurado hindi po tayo makadaan sa ating silihan.
ito po yung ating nabuo kapag uh, nasa ilalim pa or grower, growing.
So eto po sa portion na ito, marami pong hinog dito. Yan. Marami pong hinog dito. Maganda po yung dito mga ka-farm.
Pero makita natin ang ganda ng tangkay ay ilalim ng ay napakalakas ng mga idol.
Kasi eto na portion, makikita nyo ay una pong maturing dito kaya marami siyang hinog.
So ngayon nasa mga idol.
Kailangan medyo malabo kasing camera ko kasi na naharap sa araw.
Makita natin yung bunga
Kaya pasensya muna tayo mga uh, ka-farm.
nasa ilalim pa po mga idol. So marami talaga ang sa ilalim. Silip na silip lang tayo.
Dito tayo sa kabila.
Ayan. Ayan mga idol, oh.
Ito marami ding mga hinog mga ka-farm.
So makita po natin sa ilalim.
Yan.
Ilalim mga idol.
Marami siyang hinog.
Uh, marami to, marami ngayon na makukuha natin pag-harvest natin tomorrow.
So makikita mo yung kasi nasa una pa lang na hinog kaya yung yung mga hinog nating sili nasa ilalim pa.
Puro na puro bunga makita natin mga idol. Lalo na sa sunod ng mga linggo.
So pero ilang pitas na din tayo nito?
Ah, uh, ano, ah, bunga na yun dito makita.
Tatlong pitas na, pang-apat na buwas, bukas. Kaya uh, i-reveal natin kung mga ilan yung kilo makukuha natin dito, kasi yung kilo ng sili ngayon mga ka-farms ay nasa one fifty po dito ang kuha sa buyer natin.
So, medyo madamo pa nga dito mga idol kasi patuloy ng pag-ulan ng pag-ulan ay natutuyo mga idol. Dahil yung lupa kasi ng tinik ng lupa malaki.
So ayun lang po ang update mula dito at salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan i-share ang video natin.
Yung marami mga idol.